Dok, may mga napanood akong videos about sa mga pagkain ngayon, ng mga processed foods na kunyari mga, ah, ce- cereal, mga cornflakes, cereals, tsaka yung mga yung mga wheat products usually yung mga pinapakita nila na parang may mga may mga dagdag na iron daw yung mga pagkain na 'to.
Mm. Oo, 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 mm. Mm, hmm. Yes, oo.
Tas ang ginagawa nila parang dinudurog nila tas pinapakita nila meron talagang iron content. Sa mga gano'ng mga products, Dok, na parang meron ba talaga silang naturally occurring na parang iron dun sa mga kunyari sa mga cornflakes, sa mga cereals na yun or dinagdag lang yun and maganda po ba yung mga parang inano na lang, dinagdag na lang na iron sa mga pagkain?
Mm. Mm. Actually ano yan, eh, ah, kasama yung mga mga, ah, mga mga wheat.
Mm.
Actually kasama siya, merong about point six percent. Ang ginagawa ngayon 'pag niluto siya, ginagawa siya, pino-fortify siya, iron fortified.
Hmm. Yun nga, yun, iron fortified.
Wala pong masama doon, but be sure 'pag nakita niyo lang, talagang tamang-tama lang kasi hindi naman kailangang marami.
Okey naman. Mhm.
Iron fortified halimbawa yung mga tama nga mga mga cornflakes, but but be sure ang iche-check niyo lang po na wa na walang masyado yung mga sugar.
Yes. Mhm.
Yung mga
Hmm.
Sugar Ah, mataas talaga.
sugar and artificial kasi baka po minsan ang nagiging issue nun fortified na siya sa iron, kaya lang magiging problema niyo yung ilalagay sa milk.
Hmm. Mhm.
Eh, 'di ba mataas siya sa calcium,
Yes, gano'n usually yung preparation, Dok.
Ay, oo nga.
so you'll get you will not get yung calcium,
Magco-cornflake. Ah, okey.
Sayang lang.
it will hinder, makikipag-compete po yung gatas, yung calcium from the gatas sa iron na naandun sa inyong mga cornflakes, yan.
Oo nga pala 'no? Mm. Okey.
So you need to eat plain.
Mm.
You need to
Pero okey, Dok, kung ang gagamitin plant-based milk like soy milk, oat milk,
Ayun, oh, correct, correct, correct.
Pwede,
Oh,
okey.
ay o
'pag kung ano salba soya milk, almond milk, or coconut milk, yun the base the best po, 'wag pong dairy
Soya milk, okey. Mm.
Wag yung dairy.
kasi makikipag-compete po yung calcium na gano'n.
Oh.
Okey.
Or better, you you look for mga ano, mas mataas yung vitamin C na pwede niyong i-add
Vitamin.
Hmm.
Mhm.
na para mas ma-absorb yung iron.
Kasabay, okey.
So talagang yung ang issue dito is not non-availability ng iron, eh, but yung bioavailability.
Hmm. Hmm.
Mhm.
Kita mo pwede silang mag-blender mag-blend together.
Mm.
Oh.
Kaya yung iba akala nila kain na lang silang kain ng mga talbos ng kamote, puro talbos,
Oo nga, Dok, eh.
Mm.
hindi talaga tumataas. But because yun ngang bioavailability prag 'pag non-heme siya kasi, kailangan pa siyang i-digest,
Hindi naa-absorb.
Mm.
kailangan niya ng carrier something para ma-absorb. So kaya ngayon tinuturo natin lalo na yung tamang way po na maa-absorb siya, mape-prepare lalo sa mga bata.
Mhm. Mhm.
Ayun nga, yung minention nga ni Josh kasi nga wala pong mali doon, tama talaga pino-fortified nila.
Mhm.
Kasi 'pag 'pag isinama siya sa mga cereal,
Mm.
Mhm.
mas na na ano bang tawag dito, naba-bind yung iron.
Okey.
So hindi siya nasasayang. Kaya lang hindi napapakinabangan nga kasi yung the
'Pag gina nilagyan
Pagka
way we will eat it.
na ng gat yes, usually yung
nagkaroon na ng
Oo.
preparation laging may milk, eh.
milk 'no?
Kaya nga.
Opo, eh.
Mm.
Lagi 'di ba sa morning cereals natin.
Mhm.
So kaya beware.
Opo.
Kung gano'n po nag-take kayo, you still need to take, ah, iron supplement, pero ilalayo niyo po ng ilang oras, at least mga three to to five hours away pag-take ng iron kasi
Hmm. 'Wag isabay sa Mm.
Sayang, eh.
sayang lang din.
Mm.
Mm, Dok bu
Kaya tinitingnan natin yung mga combinations na gano'n.
Hmm, Dok, bukod sa calcium, ano pa ba yung mga parang mga pagkain or yung mga vitamins or minerals na ke na hindi parang hindi kasundo nitong iron na 'to?
Although Kasundo. Iron.
Actually, yung mga ibang minerals, yung halimbawa may ayan yung calcium, even yung some of the the ma ng mga phosphorus, potassium.
Mhm.
Ta
Oo, kaya kita mo lalong kaya minsan yung preparation natin ng minsan 'di ba yung yung cereals and then we put banana.
Saging, oo nga
Mhm.
Oo,
Yung mga
'no.
Mm.
overnight
oo, yung mga gano'n.
Conflict na
oats nga Dok, eh.
Oo
talaga, Dok?
So, the best partner po ng mga mga cereals is the raisin, yung mga fermented
nga.
Ah.
fruits.
Ay,
Libre.
Gusto ko
Yes,
okey.
'yan.
tumama yan si
Mahilig dun
Yung mga berries Dok,
Pini.
Mini.
mga berries.
Yeah, ay yung mga berries yun, gano'n.
Okey.
Kasi mataas yung vitamin C.
Mm, ah.
Ah, oo nga.
So, you do away po yung may mga phosphorus and potassium.
Mm, ah.
Kaya oo, oo, okey basta vitamin C, yung berries
Basta mataas ang vitamin C, okey.
Mm.
napakataas niyan and antioxidant. And then isa pa pong dapat hindi kasama niya sa morning, kung kayo po ay coffee drinker, ito po nakakalungkot lang, hindi rin pwede po yung
Eto na naman Dok.
Kape.
tannin, yung caffeine na pangtulak ng iron supplement
Ay.
Kahit
or even
Hindi rin
brewed siya,
pag
maganda.
Dok?
yes, kahit food.
Kahit anong klaseng oo, basta yung caffeine.
Kasi idi-dilute nung tannin para siyang gwardiya na, "Oops!"
Hmm.
Oo, 'yan.
Ay, pa-block,
Block, bina-block.
Iba-block niya yung
Naku.
sayang lang.
iron din.
Iron.
So, kaya
Pero halimbawa, Dok, hindi kayang tiisin, gusto talaga magkape, kailangan po ba kape muna bago yung food?
Parang yun ang problema nating dalawa.
Or decaf na lang.
Oo.
<laughs>
Oo.
<chuckles>
Ako sabi ko nung oo.
Kape po ba muna bago yung pagkain o yung pagkain muna bago yung pagkakape nila?
Oo nga 'no?
Ayan, kaya nga sinasabi natin is yu ah, kailangan mag-stimulate na po kayo, coffee na muna and then after a few hours tsaka po kayo mag-i-intake.
Hmm. Oh, yun.
So, hindi rin po pwedeng pantulak yung kape at tsaa.
Ah.
Hmm, ay pati
Ah.
Kasi oo, ba't kasi may ka may
tsaa nga 'no, ay.
Ah.
may tannins pa
Kahit tsaa.
Kahit yung matcha Dok, hindi?
rin. Oo, kasi meron siyang
Ah.
Walang patawad.
parang para o <laughs> ang ang hirap inumin ng iron, konti lang
Wala.
Hmm.
kailangan pero talagang ilalayo po natin ang oras.
To take into
Kaya ako 'pag nag nagbibigay po ako sa mga pasyente is, ah, parang bedtime ko ibinibigay
Mhm.
Hmm.
yung yung iron.
Hmm, okey yun na
Ah, yun ang best time.
And at the same time, ang maganda lang yung perfect timing is, ah, alam naman natin yung yung mga mga blood natin, the red blood cells, the white blood cells, and the plasma
lang, yun na lang. Hmm.
Re-repair.
sa bone marrow and sa sa gabi yun nangyayari. Even the filtering of the blood sa
Hmm.
Oo nga 'no, ang
spleen and the
Oo nga,
galing.
kidney nanggagaling sa gabi.
pagre-repair din.
So, 'pag ininom mo yun, the best ang resulta, ang result rather than in the morning.
Mhm.
So
How about Dok yung pag-take naman ng vitamin C, paano po yun, saan po siya magandang ano, para at least yung iron naman as ay mag mas ma-absorb po?
Maab oo.
Ang maganda lang sa ano, versatile yung vitamin C, you can take it pero ako the best, ah, na ano talaga stimulant is yung in the morning yung vitamin C,
Hmm.
Vitamin
Pagkagising, oo.
okey.
Morning.
And then the best is kung kayo po talaga ay may iron deficiency, you go for the acidic vitamin C.
Ay Dok, merong factor,
Kasi mas
Acidic.
okey.
naa-absorb yung ayan, iron in a acidic
Oh.
Yun ba yung ascorb ascorbic?
environment.
Ascorbic acid.
Ascorbic acid, yun yun, rather than
Paano yun, Dok?
Sakit sa sikmura.
Oo nga.
ascorbate, oo.
Nararamdaman ko na Dok, wala pa man din, eh.
Dok, paano yun? Kasi mas maganda po siya 'pag mga ascorbic yung
<laughs>
Yes, acid.
eh, paano, Dok, sa mga katulad namin na medyo nagloloko ang tiyan sa ascorbic, talagang sa sodium ascorbate lang
So, gano'n.
Ascorbate.
Mm.
talaga pwede?
Kung gano'n hindi kayo pwede sa mga supplement na acid and the the non-acidic, You go for the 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 fruits.
Hmm. Hmm.
Ah, fruits
Kasi
Okey,
na lang.
neutral acid siya.
dun na lang.
So yun po yung solusyon.
Lemon, <laughs> Mag-lemon ka na lang.
Kaya kaya tinuturo natin ng tama kasi, ah, yung iron talagang 'pag titingnan mo specifically yung non-acidic, take note kasi magpapala papalabnawin niya yung dugo mo,
Hmm.
Oo.
eh, and then it will gives yung oxygen.
Mm.
So kailangan niya yung yung acidic environment naman.
Hmm.
So talagang kaya minsan talagang, ah, ang kaya lang nagiging problema namin halimbawa kung may mga build up ng cancer cells.
Ah, oh.
Acidic naman ang environment niyan.
Mhm.
So kaya kaya minsan, ah, binu-boost din ng mga
Yung vi
Balanse pa rin
Depende pa rin
mga for the blood
kailangan, oo.
talaga.
Opo.
transfusion and everything, so kailangan nila yun.
Mhm.
So kaya kaya gano'n, kaya kailangan balanse po lahat, yun po ang key.
Mm.
Oo, yung combination, immaterial kung gaano karaming vitamin C ang iyong ite-take, whether one thousand 'yan, two thousand, basta provided meron kayong readily available na vitamin C para
Mhm.
Mhm.
Opo.
'pag nag-take kayo, whether the food or the supplement ng iron,
Mhm.
Hmm.
maganda po yung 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 absorption natin or yung bioavailability. But of course, ang sinasabi natin kung talaga pong extreme anemia na, bago mauwi dun sa mga minsan mga thalassemia na
Mhm. Thalassemia,
Hmm.
talaga, oo.
wow.
Kasi nga yung isang klase po kaya yung mga vegetarian ang nawawala po is not the real the iron.
Mhm.
Ang nawawala is cobalamin, the vitamin B twelve.
<unintelligible>
Ay naku.
Yun ang nawawala, eh, yun ang mas marami sa mga animal, sa beef and the poultry and the seafoods.
twelve. Uh-huh. Ay, okey.
Oh.
So yun ang nade-deficient sa mga sa mga mga vegetarian.
Dahil ve oo, vegeta mm.
So ngayon yung yeast will give you enough su ah, supply naman.
Pwede na 'to.
So may solusyon naman po. So kung anong choice niyo po 'yan, kung ano yung gagawin ninyo, so yun ang pwede niyong, ah, pwede niyong, ah, piliin kasi
Brewer's yeast.
Mhm.
choice naman talaga yung pag-take ng iron.
Yes.
So kaya kailangan kung kailangan kailangan namang, ah, ma-check po talaga, it will run a blood test na kailangan makita po talaga yung level ng iron ninyo or yung may mga sintomas, kailangan niyo po talaga namang, ah, sumangguni sa mga doktor
Mm,
Mhm.
ninyo and then i-check niyo agad kasi mahirap pong mauwi.
opo.
Kita niyo the last few weeks yata may mga vloggers na bata pa talaga na nauwi po sa mga blood disorder
Hmm. Dahil dun, okey,
Hmm.
dahil po dun sa ano.
malnutrition.
And ako ngayon may mga may mga tatlo akong cases ganito and the youngest is eleven years old na.
Mhm. Hmm.
So kailangan lifestyle pa rin po kaya para ma-iron out natin yung
Grabe 'no. True.
'Yon.
ating pagiging pagod. O hindi po masamang mapagod pero tamang pagod at
Oo.
Tama lang.
maaayos po yan sa tamang kantidad at bio bioavailability na
Ito lang.
Mhm.
available naman sa pagkain at sa ating lifestyle.
Yes.
'Yon.